Hello guys, naidaghan kayong sikwa din guys, oh. Plantation no sa sikwa, oh. Perting dako kayo guys, oh. Grabe ka dako kayo na sikwa guys.
Ako ba tanan ang dala?
Oh. Daghan kaayo guys sikwa. Patula. Ah. Pagi pinakadako kayo oh, guys. Ara oh. Na. Na, ara. Kaya dako kayo. Ara guys, oh. Unsa naman yun, oh. Higante naman kayo ni guys, no? Oh, grabe. Grabe dako kayo eh. Dapat din hidaghan. Oh guys, oh. Daghan kayo guys, luag kayo. Sikuhan to. Ito nang bitay-bitay oh. To. Punggok pero dako kayo. Ayun guys, oh. Na. Na siya. Napakyod. Kani mga dabong pa man ni guys kay humo kaayo. Na humo kaayo. Kani murag guwang na ni siya. Dabong ba kayo? Ito pa dito ka guys namang kumbabit. Mangumbabit. Di pa guys, oh. Oh, tanaw guys, oh. Dabong pagyapon kayo. Kay humok. Ito pa dito sa unahan. To. To, daghan kayo. Then hey. Daghan kayo guys, oh. Na, gikot-kot na. Kay nagkaon na ni guys, oh. Gigulay na. Wala diha, gigulay na sa ilaga siguro. Nagkagutom ang ilaga karon guys. Kay init kay panahon, walay makaon. Daghan kayo. Sa ako ning kuan guys, manghud si si iyan ning gulayan. Yun guys, oh, thank you and bye bye. Bye bye.